Mike Tyson sinuntok si Jake Paul sa tagiliran sa kanilang first official face-off. Sa kauna-unahang pagkakataon mula nang ipahayag ang nakakaintrigang matchup sa kasaysayan ng boxing, sina Mike Tyson at Jake Paul ay nagharap na ng face-to-face. Sa loob ng iconic na Apollo Theater, sina Iron Mike at Jake ay nag-hype ng kanilang July twenty boxing match na mag-stream sa Netflix. Relax naman ang enerhiya sa loob ng theater at walang bad blood na namumuo. Ang mga fighters ay nagpahayag ng labis na paggalang at paghanga sa kanilang mga kalaban. Sa kanilang face-off photo op, si Tyson at Paul ay seryosong nakatitig sa isa't isa. Maya-maya pa'y ay tila nagkabiruan ang dalawa at mabilis na sinuntok-suntok ni Tyson si Paul sa kanyang katawan. Nagtawanan lang ang dalawa. Samantala, tinanong si Tyson kung bakit niya tinanggap ang laban.
Well, it was a no-brainer. It was just, um, he was the new up-and-coming guy on the scene, and um, I like um, shaking the sports world to its core, and I'm doing it now. I, I, it's just something I wanna do.
Tinanong naman ng isang tagahanga si Paul kung kaya ba niyang matamaan si Tyson.
Yeah, look, they call him Iron Mike Tyson, but I'm Titanium Jake Paul.
Oh, all right.
Gayunpaman, binigyan ni Tyson ng babala si Jake. Kapag nasa ring na siya, sabi ni Tyson, kailangan niyang lumaban na parang nakasalalay dito ang buhay niya dahil mangyayari iyon.
No, um, I, I really like Jake a lot, you know, but, but once he's in that ring, he has to fight like his life is depending on it, 'cause it will be.
Si Tyson na fifty-seven years old na ngayon ay hindi na bago sa mundo ng boxing. Mayroon siyang fifty to six all-time record sa kanyang professional boxing career sa loob ng twenty taon at naging undisputed world heavyweight champion mula nineteen eighty-seven hanggang nineteen ninety. Ngunit halos twenty taon nang nagpahinga si Tyson sa kanyang professional boxing career at huling tumapak sa ring sa isang exhibition fight laban kay Roy Jones Junior noong twenty twenty na nauwi sa isang draw. Dating kilala bilang baddest man on the planet, si Tyson ay nagpo-post ng mga clip ng kanyang pagsasanay at nandoon pa rin ang kanyang kapangyarihan. Ang kanyang mga video ay nagpakita ng kanyang kahangahangang antas ng fitness at kapangyarihan sa likod ng kanyang mga suntok pagkatapos na harapin ang mga tanong tungkol sa kanyang kagalingan upang labanan si Paul. Siyempre, may mga pagdududa kung sa kanyang edad kaya niyang tumagal ng walong round, bawat isa ay dalawang minuto.
Well, I'm beautiful. That's all I can say. I'm doing great, but my body is shit right now. I'm sore. Yeah, I'm really sore.
Samantala, si Jake naman ay medyo bago pa sa larangan ng boxing. Siya ay may nine wins at one loss record kung saan anim sa kanyang panalo ay sa pamamagitan ng knockout.
Si Paul ay gustong makakuha ng respeto bilang isang boksingero at ang pagtalo kay Tyson ngayon ang daan niya para makuha iyon. Samantala, nakatakda naman kumita si Tyson ng twenty million dollars payday para lamang sa pagtungtong sa ring, ayon kay U F C icon Henry Cejudo. Sa pag-iisip na iyon, sinabi ng former U F C fighter Vitor Belfort na financial aspect ay ang tanging dahilan kung bakit masigasig na lumaban si Tyson. Ito ay magandang negosyo para sa parehong mga manlalaban. Nagbubunga sila ng maraming pera para sa isa't isa na mabuti para sa sport, dagdag ni Belfort, pero si Mike lang ang makakasagot sa tanong na yan. I don't think it would be a good idea if he only trained for this fight. A fighter always have to keep up a healthy lifestyle. I hope that he is.